Tumangging magkomento ang opisina ng International Criminal Court o ICC prosecutor sa umano'y dokumento nila na nakuha sa isang dating senador. Ayon dito, suspect na umano sa drug war sina dating senador o si Senator Bato de la Rosa at apat na iba pa.
Pinangalanan na umano ng International Criminal Court Prosecutor bilang suspect kaugnay ng Duterte Drug War si Senador Bato de la Rosa, PNP chief na nagpatupad ng kampanya. Base yan sa dokumentong nakuha ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa opisina ng ICC Prosecutor. Suspect din umano sina dati ring PNP Chief Oscar Albayalde, dating PNP CIDG Directors Romeo Caramat Jr. at Eleazar Mata at NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Sabi sa dokumento, may sapat na basehan para paniwalaang nakagawa sila ng mga krimen na nasa jurisdiksyon ng Office of the ICC Prosecutor para usigin. Nang ipa-authenticate ng GMA Integrated News ang mga dokumento, sinabi ng Office of the ICC Prosecutor na hindi ito nagkukomento sa mga pahayag ng mga gobyerno o kinatawan ng Estado. Hindi rin daw nila mabeberipika o mapapatotohanan ang mga dokumentong ibinahagi ng outside sources. Anito, mahalaga ang pagprotekta sa confidentiality ng kanilang trabaho para masiguro ang kaligtasan ng lahat ng kanilang nakakasalamuha at bilang proteksyon ng integridad ng kanilang mga operasyon. Sabi naman ni Senador De La Rosa, 2016 pang nababanggit ang kanyang pangalan na paulit-ulit at tila sirang plaka. Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig nina Generals Albayalde, Caramat, Mata at Leonardo.